Good evening, guys.
Hello guys, nandito kami sa night market ng Bangkok.
Andito. Night.
Maraming makikita. Ayan, may mga fresh seafood. Ayan.
Ay, nadaig ako ng kapatid.
Ayan, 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 ayan. Ayan.
Ayan. Ikaw nga, magsabi ka po.
Ayan, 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 ayan. Ayan, ang mga, ng ano. Ayan, ang mga hipon. Ayan. Oh, ayan po, ayan ang kanilang nilaga.
Ito.
Nilagang spare rib.
Ah, spare ribs ba yun?
Oh, spare rib daw yun ng baka.
Tingnan niyo po ang Thailand. Napakaganda na po. Oh.
Marami pong mabibili rito sa night market nila. Ang problema na lang pera.
<laughs> Ang mga kapatid ko nagtipon na doon. Oh. Nagsama-sama na. Ah, nandito po kami guys sa night market. Medyo umaambon. Hi! May extra na naman eh. Extra, extra. Halo-halo po nila oh. May parang may mga bees ba yun? May coconut. Hindi ko alam kung ano kakainin namin. Hello guys! We're here in Cent- ano yun? Central Ram nine. Punta na po kayo dito. Ang sarap pamasyal. Ito po mga kapatid ko. Napuweng. <laughs>
Hindi siya napuweng.
Ano?
Kinagat siya ng bee doon sa halo-halo nila. Sobrang tamis po, ang daming bee. Ayun, natuka yung kapatid ko.
Hindi siya lang. <laughs> Ay, nako. Alam niyo po, pag nagsama-sama kami, nako po, ang gulo-gulo namin. Ang saya-saya. Hi! <laughs> Hello everyone! Buti pa yung kapatid ko, ang galing mag-vlog. Hello guys! Okay, bye-bye na po. Para panoorin niyo, maikli lang palagi. <laughs> Ano po guys?